Malaking bulto na naman ng ilegal na droga ang nakumpiska ng pulisya matapos mahuli sa isang anti-illegal drug buy-bust operation ang tatlo katao dito sa lungsod ng Cabanatuan at makuha sa kanila ang halos kalahating milyong halaga ng shabu. Sa ulat ni Police Lieutenant Colonel Renato Morales, ang Acting Chief of Police ng Cabanatuan PNP, nagsagawa ng anti-illegal drug buy-bust operation ang magkasanib na operatiba ng SDEU Cabanatuan City Police Station at NEPPO-PPDEU sa Barangay Bantug Norte, Cabanatuan City. Bandang alas 8:16 kagabi nang maaresto sa tatlong individual na pawang mga residente ng Cabanatuan City. Nakuha mula sa mga suspek ang kabuuang 70 gramo ng shabu na may street value na 476,000 pesos. Sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 ang mga suspek na nasa kustodya na ngayon ng Cabanatuan City Police Station. Opisyal nang nagsimula ang isang linggong selebrasyon para sa paggunita ng ika-128 anibersaryo ng unang sigaw ng Nueva Ecija. Tampok dito ang iba't ibang aktibidad na inihanda ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija, katuwang ang mga sangay ng gobyerno nasyonal at pribadong tanggapan na matutunghayan hanggang sa mismong araw ng kapistahan sa ika-2 ng Setyembre taong kasalukuyan. Ang selebrasyon ay hindi lamang paggunita sa mga sakripisyong ginawa ng mga ninuno, kundi pati na rin ang patuloy na pakikibaka at tagumpay ng Nueva Ecija bilang isang lalawigan. Sa pagbubukas ng programa ay ipinabot ang taus-pusong pasasalamat sa mga magsasaka sa Nueva Ecija na itinuturing na mga bayani sa kasalukuyang panahon. Ayon sa Kapitolyo, makakaasa ang sektor ng pagsasaka sa patuloy na suporta at paghatid ng mga serbisyo sa pagpapabuti ng kalagayan ng agrikultura sa lalawigan. Kabilang narito ang pagkakaroon ng akses sa mga bagong teknolohiya, edukasyon at tamang suporta mula sa pamahalaan. Kaugnay nito, hinihikayat ang mga kawani ng pamahalaang panlalawigan na gamitin ang tinatamasang kalayaan sa pagpapadama ng buong pusong serbisyo para sa mga kapwa Nueva Ecijano. Kabilang sa mga tampok sa programa sa pagdiriwang ng ika-128 anibersaryo ng unang sigaw ng Nueva Ecija ay ang mga aktibidad para sa mga magsasaka tulad ng agritourism at trade fair, agricultural service caravan, pagkilala sa mga agricultural achievers, at pagtalakay sa mga legal na usapin para sa mga kooperatiba.
Inaanyayahan naman ng Kapitolyo ang mga kababayan na makiisa sa pagdaraos ng art exhibit, Pamanang Lasa Cook Fest, Laro ng Lahi, Basic Life Support Training, libreng konsulta sa legal, Historical Symposium, Bonsai Exhibition at Competition, Medical Mission, Job Fair at Grand Concert. Iniulat ng Department of Health o DOH na noong Hulyo ng taong ito, 69% ng kababaihan sa Central Luzon na nasa reproductive age na may pangailangan para sa family planning o FP ay kasalukuyang gumagamit ng mga modernong pamamaraan ng FP. Ang bilang na ito ay lumampas sa target ng rehiyon na 61.9% para sa demand ngayong taon na nasiyahan sa mga modernong pamamaraan ng family planning. Iniuugnay ng DOH Central Luzon Center for Health Development Family Health Cluster Nurse Dick Talion, ang tagumpay na ito ay nakamit sa sama-sama at pagkakaugnay na pagsisikap ng mga tagapagpatupad ng programa ng family planning ng rehiyon, mga stakeholder at mga kasosyo. Binanggit niya na ipinahihiwatig nito ang patuloy na pagpapabuti sa availability, accessibility at paggamit ng mga serbisyong pangkalusugan ng reproductive sa rehiyon. Ang programa ng family planning ay naglalayon na tulungan ang mga individual, mag-asawa at pamilya na makamit ang kanilang gustong laki ng pamilya. Pamahalaan ang bilang ng mga bata at tiyakin ang naangkop na espasyo sa pagbubuntis sa pamamagitan ng paggamit ng ligtas, epektibo at mataas na kalidad na moderno mga pamamaraan ng family planning. Binigyang diin ng DOH ang kahalagahan ng programang ito upang maiwasan ang mga unplanned o high-risk na pagbubuntis na maaaring magresulta sa maternal at infant mortality. Ang mga high-risk na pagbubuntis ay tinukoy ay ang napakabatang maging ina, 18 years old pababa, maikling pagitan sa pagbubuntis, mas mababa sa 3 taon, may edad na ina, 35 years old pataas, madalas ang pagbubuntis at mga ina na may malubhang karamdaman. Ang isa pang layunin ng programa ay tukuyin ang mga individual, mag-asawa o pamilyang may hindi natutugunan na mga pangailangan sa pagpaplano ng pamilya. Ipinaliwanag ni Talion na hindi natutugunan ang pangailangan kapag ang mga individual o mag-asawa na nais limitahan ang pagbubuntis at hindi gumagamit ng anumang mga modernong pamamaraan ng family planning.
Idinagdag niya na ang mga gumagamit ng mga tradisyonal na pamamaraan tulad ng pag-withdraw, ngunit nagnanais na lumipat sa mga modernong pamamaraan ng FP ay maaari ring ituring na may hindi natutugunan na pangailangan. Higit pa rito, binigyan diin ng DOH na ang family planning ay nakatutulong sa kapakanan ng pamilya sa pamamagitan ng kakayahang magbigay ng sapat na oras para sa isa't isa at upang matugunan ang kalusugan, edukasyon at iba pang mahalagang pangangailangan. Dahil sa mga puntong ito, patuloy na hinihikayat ng DOH sa mga individual at mag-asawa na kumonsulta sa mga health center at ospital tungkol sa mga available na opsyon sa family planning at upang samantalahin ang mga libreng serbisyong inaalok sa buong rehiyon. Ang Agosto ay dineklara bilang Family Planning Month alinsunod sa Presidential Proclamation No. 429 Series of 1994.